Aking kapatid, ika'y aking sasamahan at tayo luluwas upang kumuha ka ng eksamen sa San Juan de Letran. Ayon na rin sa kagustuhan ng ating ama.
Sige, aking kuya. Ngunit hindi ko kayang iwan ang ating ina sa kanyang kalagayan.
Anak, muli kayo ng iyong Paciano ay tutungo sa Maynila upang kumuha ng eksamen sa Ateneo Municipal dahil may mga bagay na nakapagbabalik ng aking isipan.
Ngunit ama, naipasa ko na lahat ng eksamen sa San Juan de Letran. At sa tingin ko naman, magiging maganda ang aking pag-aaral doon.
Anak, ang Ateneo Municipal ay tinatawag na Eskwela Pia o paaralan ng kawanggawa. Ito ay isang prestigyosong paaralan para sa mga kalalakihan. Sa tingin ko, tama ang desisyon ko na mag-aral ka dito dahil ang mga Jesuitang edukador na sadyang napakagaling ay nandito sa paaralan ito.
Sige ama, kung yan ang iyong kagustuhan.
Halika na, Jose. Tayo magtatanong kung anong mga kinakailangan upang makapasok ka dito.
Sige po kuya, halika na.
Magandang umaga po, pa. Umaga po, Padre.
Magandang umaga.
Ako nga po pala si Paciano. Maitanong ko lang kung pwede pang magpatala.
Sino ba ang magpapatala?
Ako po, Padre.
Iho, hindi na kita maaaring tanggapin sa paaralang ito. Una, huli ka na sa pagpapatala. Ikalawa, maliit ka sa iyong edad. At ang ikatlo, at ang ikatlo, ayon dito sa iyong mga datos, ikaw daw ay masakitin.
Ngunit dumating si Padre Jose Ceres Burgos, kapatid ng isang paring martir na kaibigan ni Paciano. At sa tulong nito, natanggap na din si Jose sa Ateneo.
Sino yan? Oh, Paciano. Paciano, siya ba si Jose mag-aaral ng Ateneo Municipal? Paano kung lakas mo?
Opo, mahal na itay.
Paciano, siya ba si Jose mag-aaral ng Ateneo Municipal?
Opo, mahal na itay.
Kinagagalak ko po kayo makilala.
Ako rin, iho. Maaari kang manirahan o tumira dito habang ika'y nag-aaral, tanda na rin ang aking kabayaran sa pagkakautang ko sa inyong pamilya.
Maraming salamat po.
Sige po, maraming salamat po.
Manatili.
Sisimba muna ako bago pumasok.
Magandang araw mga bata, ito ang unang araw ng klase dito sa Ateneo de Municipal. Maligayang pagdating para sa inyo. Para sa inyong kaalaman, ang mga estudyante ay nahati sa dalawang pangkat, ang Imperio Cartagena at Imperio Romano, at sila ay magtutunggali para sa pinakamataas na pwesto at tinatawag na emperador, sinusundan ng tribuna, Decurion Centurion at tagapagdala ng bandila.
Inisa-isa ni Padre Beck ang posisyon ng mga estudyante. At nang si Jose na ang tinawag, ito ang kanyang sinabi.
Jose Rizal, ikaw ay nabibilang sa Imperyong Cartagena dahil ikaw ay nangangasera sa labas ng paaralan at mauupo ka sa dulo ng linya.
Kumuha siya ng pribadong aralin sa Santa Isabel. Nagbayad siya ng tatlong piso. At sulit naman ang kanyang binayad pagkaraan ng isang linggo, nakita ang pag-unlad sa kanya.
Ngayon, sa pagtatapos ng buwan, ay aanunsyo ko sa inyo kung sino ang nagwagi at hihiranging emperador na siyang pinakamagaling sa klase. At yun ay si Jose Rizal.
Talaga po? Maraming salamat po, Padre.
Dahil dito, gagawaran kita ng isang larawang relihiyoso bilang gantimpala.
Tuwang-tuwa ako sa nangyari sa aking natamong gantimpala.
Nagmamalaki niya ang kanyang unang naging gantimpala mula sa Ateneo at sa ikalawang hati ng taon ay hindi siya masyadong nagpursige. Naging pangalawa siya, ngunit lahat ng marka ay pinakamahusay.
Pepe, halika sumama ka sa akin sa Tanauan upang makapaglibang-libang ka naman.
Ate Neneng, hindi ko kaya makapaglibang sa panahon ngayon dahil sa kalagayan ng ating ina. Ina, ako'y lubos na nangungulila sa'yo.
Ako rin, anak ko. Ngunit ilaan na lang natin ang mga oras na ito sa kasiyahan at huwag na sa kalungkutan pa upang mabawasan ang bigat ng ating nararamdaman.
Ina, hindi na ako nag-aksaya ng panahon upang hindi makadalaw sa inyo. Alam mo ba, sa Ateneo?
Lubos ako nagagalak sa natamo mong karangalan at sa mga tagumpay na iyong nakamit. Naalala ko pa nga nung napanaginipan ko na isang gabi.
Ibig, ina, nangangahulugan lamang iyon na sa loob ng tatlong buwan, baka makalaya ka na.
Talaga, anak?
Oo, hula ko yun. Ina?
Jose!
Kailan ka ba nakalaya? Salamat sa Diyos at ako'y lubos na ng sorpresa.
Oo, anak. Nakalaya na ako at nagkatotoo ang iyong hula.
At babalik na ng Maynila at mag-aaral ako.
Oo nga po, Ama. Pero pinangangako ko po sa inyo na gagalingan ko sa susunod na taon ko sa Ateneo. Napakagaling talaga ni Padre Francisco Sanchez. Dahil sa kanya, nagkaroon ako ng inspirasyon na mag-aral.
Oo nga, sang-ayon ako doon. Talagang napakagaling niya.
Nagpapasalamat ako at mayroon pang natitirang mga edukador na napakagaling tulad niya.
Pagkaraan ng bakasyon, bumalik si Rizal sa Ateneo. Naging mabuti ang kanyang pag-aaral at naging pinakamahusay sa lahat ng asignatura at naging pinakamahusay na mag-aaral sa panahon niya. Natapos siya ng matagumpay at nakamit ang pinakamataas na grado.